Matapos samahan at makabalik ng tatlong hunter sa kilalang mundo, matapos galugarin sa hindi dokumentadong paglalayag patungo sa Dark Continent, ang dalawa ay nagtungo sa Dentoria Region, ang Republika ng Padokya. Sinamahan ng nooy batang si ISAAC NETERO si ZIGG ZOLDYCK. Si Zigg ay miyembro ng tanyag na pamilyang tagapaslang. Sa panahong ito, siya ay kinikilala pa ng miyembro bilang kasapi ng pamilyang Zoldyck. Sinabi ni ISAAC NETERO na matapos kong masaksihan ang napakamapanganib na nilalang na iyon, kailangan ko masiguro na hindi mo ito basta-basta mapapakawalan. Pinagmamasdan ni Netero ang Kokoro Mountain at buong lugar na nasasakupan ng pagmamayari ng pamilyang Zoldyck. Totoong iba sa pangkaraniwang mundo ang lugar ninyo. Ngunit hindi mo alam ang panganib na pwedeng idulot nito sa sangkatauhan. Magagawa ba ng pintuang daan na ito na hindi makalabas ang nilalang na iyan? Tumugon si Zigg na huwag mong kumparahin ang aming mundo sa inyong mundo. At sinabi ni ISAAC NETERO na nalaman ko din mismo sa iyong salita na ang pintuang daan ay idinisenyo upang buksan nito ang pinto na naaayon sa lakas ng puwersa ng pagtulak. Tumugon si Zigg na, tama, para sa iyong kaalaman, ako ang pangalawang tao na nagawang buksan ang ikapitong pintuang daan pagkatapos ni Maha lisanin ang lugar na ito. At sinabi ni ISAAC NETERO na, at ako ang pangatlong tao na makakabukas nito. Biglang nasabik si Zigg sa narinig. At sinimulang itulak ni ISAAC NETERO ang pintuang daan at sinabing, MAHA ZOLDYCK, sana ay magkita tayo dito. Nagsalita si Zigg ng may karapatan ka nga na bansagang pinakamalakas na nilalang sa buong mundo. Ibang usapan lang kung makakaharap mo ang aking ama. At tumugon si Netero ng hindi na ako makapaghintay. At sinabihan din ni Netero si Zigg na ikaw ang may responsibilidad sa anuman na kahihinatnan ng mga aksyon mo at sa pagdala ng nilalang na iyan dito. Kung ang pangyayari ay maging hindi maganda, ako mismo ang kukuha ng huli mong paghinga. At tumugon si Zigg na, nakakatakot ka naman. Ang pagsama ko sa iyo sa mapanganib na lugar na iyon ay hindi sa kung anuman ang kagustuhan ninyo makuha ang mga likas na yaman doon. Kami ay may propesyon na daang siglo na naming pinangangalagaan. Bawat henerasyon sa pamilya ay dapat mapaghusayan pa nila ang propesyon ng aming mga ninuno.
Sa isang flashback, nagsalita si Zigg na, sinabi mo ba na isang sakuna? Ang mahalagang kayamanan na ito ay bunga ng aking paglalakbay sa madilim na kontinente. Kumuha ka ng isang butil ng bigas at kinuha ko ang aking kayamanan. Ito ang sandata na maglilingkod sa pamilyang Zoldyck magpakailanman. At nagsalita si Isaac Netero na, kapangyarihang magbigay ng kahilingan. Totoong ang kapangyarihan na yan ay walang kapantay. Ngunit ang pagkontrol sa kapangyarihang ito ay magiging sanhi din ng iyong kamatayan. Ang pagsalubong sa kanila ng nilalang na ay tila walang bakas ng panganib sa mga ito. Habang patuloy sa paglapit ng ay na nilalang, ang sabik sa dugo na si Zigg Zoldyck ay nagsalita na ang kapangyarihang taglay mo ay pagmamay-ari ko. At tumugon ang nilalang na tila isang walang pagtutol sa mga sinabi sa kanya nito. Ang espesyal na banga ang nagsisilbing pansamantalang hawla ng Ai. Samantala, tinawag ni Zigg ang kanilang bantay aso na si Mike. Si Netero ay nagsalita na mukhang hindi ito ang unang beses na nagdala ang pamilya ng isang nilalang na galing doon. Para sa isang magical beast, isang kapaki-pakinabang na bantay nga ito. Tumugon si Zigg na ang aking ama ang may dala sa ilang alagang hayop dito. Sa bagay na yan, tunay ngang malaking silbi ito para sa aming pamilya. Ngunit ang dala kong ito ang magsisilbing tagumpay sa pamilyang Zoldyck.